Magandang gabi. Ako si Ramon. Lumaki ako sa isang baryo sa Quezon kung saan simpleng buhay at tahimik ang paligid. Pero sa likod ng katahimikan, may mga sikreto ang aming pamilya na hindi alam ng iba. Ang lolo ko ay isang albularyo. Siya ang tinatawag kapag may kinukulam, kapag may bata na hindi gumagaling sa sakit, o kapag may gumagala na aswang sa gabi. Bata pa lang ako, alam ko na nakakaiba ang galing ng lolo ko. Pero hindi ko alam na darating ang araw. Sa akin, ipapamana ang lahat. Nung pumanaw siya, iniabot sa tatay ko ang isang lumang baul. Doon nakatago ang mga gamit at isang maliit na libro na sulat kamay. Puro dasal at orasyon, mga langis na gawa sa halamang bundok at isang itim na pamalo na ayon kay lolo, kayang umubos ng lakas ng nilalang na hindi tao. Lumipas ang ilang taon, namatay rin si tatay, na labis kong ikinalungkot. At bago siya sumakabilang buhay, sinabi niya sa akin, "Anak, huwag mong iwawala ang baul na akin. Balang araw, ikaw na ang haharap sa mga nilalang na kinatatakutan ng ating lahi." Lumipas ang ilang pang mga araw. Isang gabi, may kumatok sa bahay. Nang pagbuksan ko, isang babae ang halos hindi makahinga. Namumutla, nanginginig, at takot na takot, sinasabing may nilalang na humahabol sa kanya mula sa bukid. Dinala ko siya sa loob. At doon ko napansin, may malalalim na gasgas sa likod niya, para bang kuko ng hayop. Kinuha ko ang langis mula sa baul at pinahiran ko ang sugat. Pagkapahid ko, narinig naming bigla ang malakas na pag-aspas ng pakpak sa bubong. May umaaligid, may aswang. Habang nagdadasal ako gamit ang mga orasyon ni Lolo, biglang lumamig ang paligid. Para bang may dumaan na malamig na hangin. Kinuha ko ang itim na pamalo at binanggit ang pangalan ng Maykapal. Ilang sandali, narinig na lang namin ang malakas na hiyaw mula sa labas. At biglang naglaho ang ingay. Alam kong babalik siya at di pa natatapos ang laban. Kinabukasan, bumalik ang babae kasama ang kanyang pamilya para magpasalamat. Wala na ang sakit niya. At naghilom na ang sugat sa likod niya. Simula noon, doon ko naunawaan. Ako na ang bagong tagapagmana ng baul. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga kwento-kwento tungkol sa mga aswang?